ngabisin nak sakto tine MJ snack house untuk kemana tuh apa apa mah obat sih kamanen si kamanen wanita sakti kau di tite sakti kati wali anda di tite kati wali anda kati wali anda eh kati wala kan ama sakti kati eh nyari menu dati kade? menu ada mais ada maisa ada dua ada telur teh menu kau nak ngamano menu Ada ti adu teh ada Ada ti ada French fries mungkin ada ate. Ada twenty, thirty, forty, fifty 50. Ataman Atau mana? kahit kata French fries. Ah, mas masih French fries ni ate. Ada ti promo teh. Kait bah kait mu promo promo. Dah promo nak? Wente dapat promo. Nya, sano. Adi XL Adi XL nga size. Oh. Nga French fries. Oh. Wate. Diba, 50 may isa? Mm. Okay, hindi gumatang kati, no, gabi rin promo, 90 pesos by one take one. Aje man red. pesos te. Sen koma, ma. Wen asin to. Na red. Duwa te. Wen. Okay. May sa order ba duwa? may sa take one at. one I take one te. Wen, one I take one. Ah. Sige. Okay, 100 pesos. Sige, ito ko pa lang jitan ni. na 90. Na? Ah? Kunak 90. 90 lang, nga jitan. By one I take one. Sige, sige. Pasbalisen koma 90 lang, ah Sige oke segar belkas segar belkas segar belkas segar lagi, segar belkas segar sige segar sige segar belkas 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 apa tamai segar belkas segar belkas segar belkas segar belkas segar belkas segar belkas segar promo segar belkas segar belkas segar one segar take one Pwede pa yung login ako? Ito, baso mga api, nag-abil ka promo. Mana tayo? Ha? Grabe. Grabe mga ata. Dangganan ka tayo kayo mo. Iludan mo tikot yan eh, kadwa ang nagluluto. lo ako manin ah. Na? Lugi na man eh. Eh, bagbag tatay ate, 90 pesos. Buy one, I'll take one. I'll take one. Lagi pala yung tataro din. Doon na ma. Doon mga kape ah. Yung mga anak, hindi ka matwi. Hindi ka Hmm.